Hello mga ka-N Y G C, mga kanaysyaga. Ako gali si Emilio D. Magbanua. I-share ko lang gali sa inyo ang akon nga testimony sa akon kabuhi ten years ago. Baw do kasan ulang. ten years ago pa ni nga testimony ko sa mga pamatanon sa Kabankalan. <laughs> Gin-invite kami nga mga persons with disability didto para nga maghatag man sang testimony sa amon pagpangabuhi kung paano kami nagpadayon sa piyak sang amon nga sitwasyon. Ari, ipabati ko sa inyo. Diri sa N Y G C Blind Drama.
Si Emilio, taga Emilio Magbanua. Kung makita nyo ni amo ni nga uniform ari ni sa Gaisano. Ti si Emilio taga Sipalay gini. Pero nag-transfer na ni siya tungod love niya ang Kabankalan. Ti diri man ang iya nga love. Ari ba?
Ah, wala mo.
Buhay pa man ko no. Basta kakita sa inyo di. Basta makita iya kamo, isa kamo sa malove niya. Mel no? Sige lang, pabatsyag lang kamo kuno. Oh, taga Barangay three, Kabankalan, kag twenty-nine years old. Okay, si Emilio magahatag man sang iyang uh, mga experience, kag magahatag man karon sang kanta. Patinan niyo kung anong magic word ha? Kay magic word ni Aname, ano to gani? Salamat. Kag number one. Patinan niyo naman niya ang kay Emilio.
Okay. Mel.
Ah, good morning, good morning sa tanan. Um, sa <laughs> sabat man kamo kay medyo dukadulom eh. <laughs> Joke, joke lang na. Pero nagapasalamat gid ko kay first time ko ginya maghatag sang testimony halin sang una. Um, subong pa lang ko naimbitahan nga maghatag sang akon nga uh, eksperyensya sa kabuhi. Sa una ya hambalon ako nila nga uh, Mel, makanta ka to kuno, makanta ka to. Ti may drama-drama to. Amo lang na akon mga ginahimo sa una pag-uyat ko microphone. Pero subong dako ginangakon kalipay kag may jutay nga kakulba nga uh, ari kamo diri subong ag ari man ko di nga maka makahatag man ako sa akon nga eksperyensya sa akon kabuhi tungod nga um, Halin sang gamay pa ako, wala gid ako sang ninakita. Kundi nga bulag na gid ako yung daan halin pa sang una. Pero kadamo sang ginhimo nga instrumento si Lord nga mabuligan gid gyapon ako. Insakto gid ang iya ginhambal nga ang mga bulag makakita, ang mga apa makabati, tungod kadamo gali sa mga ginhatag niya sa aton nga makabulig gid nga bisan ako hindi makakita, paagi sa sining baston ko makalakat ako nga ako lang, kag paagi sa mga kaupdanan ko ginhimo sila nga instrumento agod nga matudloan ako sa patag sang massage, agod nga makabulig man ako sa akong pamilya bisan amo niya akong sitwasyon. Sa una nag-abot man na sa akon nga ginatamaran ako mag-eskwela kay siling ko ha, may eskwela pa ko, amo man nagyapon. Tapos hindi mo ko gyapon makakita sang trabaho kay amo niya akong sitwasyon. Pero gin-encourage ako sang mga kaupdanan ko, sila ni Numakmak kag ni Nung George, kay sang iban pa gid nga mga kaupdanan ko sa um, U P B I, sa United Person with Visual Impairment, kag sa diri man sa Kadpi sa Kabankalan, nga makapadayon ko sa pag-eskwela. Kay kung nabudlayan gani magpangita ang may trabaho, ang nakatapos eskwela, ano pa gid ayhan ang wala nag-eskwela, ang wala nagpadayon? Mas nabudlayan pa gid. Damo to nga bisan daw permiro daw hindi ko gusto magpadayon eskwela, pero gin try ko gid niya mag uh, tuon. Hasta nga doon na lipay na ko nga nabatyagan ko nga ako niya maestra, sila ni Ma'am Taiko dito sa una sa Sipalay, nagbulig sa akon nga makapadayon ko sa pag-eskwela. Kadamo gali sa mga tao nga nagapalangga man sa amon nga mga persons with disability. Si Ma'am Melody, ginapasalamatan ko man nga nakilala man siya namon diri sa Kabankalan. Kag siya isa man sa mga nag-encourage man sa amon nga uh, magpadayon sa amon mga hilikuton bisan amon ning amon nga sitwasyon. Hindi gali upang ang ang kahintangan sa isa ka tawo kung nagasalig lang kay Lord, nagasalig lang sa Ginoo. Bisan ano man yung mga pagtilaw, problema sa aton kabuhi, basta hindi lang ta magkalipat kay God. Bisan tuod nagapanghina kita, pero kung nagadangop lang ta sa iya, uh, magpangayo sa nga kapatawaran sa aton mga kasalanan, wala gid siya gali nagapabaya sa aton, ara gid siya gihapon. Kung kis-a kita pa gani nagakalipat, pero siya, ang pagpalangga niya sa aton, ara gid. Hambal nila, may forever ba? May ara. Tungod forever ang pagpalangga ni God sa aton. Amo gid na ang akon nga natandaan nga ang Ginoo gali wala gid nagapabaya sa tanan-tanan nga mga kaanakan niya. Um, salamat gid.
Amen. Thank you. Good man ha. Ano tong magic word niya? Wala sang forever? May ara forever. Ano pa gining isa? Trust. No? O, liwaton ko kaya na may. Ano to gani? Kag? Number one. Iya? Wala. Forever, pero may forever gid. No? Forever. Pati na nyo may forever gid. Kag dason? Trust. Kag patient. Ang aton nga pagpadayon, ang aton lang bala katutom sa pagtuon. Ito lang hambal niya, una-una, siling ni Emil, tamaran man siya mag-eskwela, di ba? Kaya ay na, na-disappointed na siya. Pero, anong hambal ni Emil? May forever gali. Na? Di, inyo ni sila kanan ha? Pero tagaan ta si Emil naman ang time sa pagkanta. Okay? Mel, imo na.
Ah, ini siya Ilonggo nga kanta para gid sa inyo tanan. <clears throat> Katahom sang kabuhi kunyara kay Kristo, puno sang kalipay ang tagipusoon mo. Anuman nga problema ang masumalang mo, ang Ginoo magabulig sa imo abyan ko. Isalig ang tanan sa Dios nga gamhanan, ikaw iya nga tipigan, hindi kanya pagpabayan. Itugyan sa iya ang tanan abyan. Ang tanan nga butang umanagilang, pero kung ang kabuhi mo yara sa Ginoo, anuman nga problema ang masumalang mo, ang Ginoo magabulig sa imo abyan ko. Isalig ang tanan sa Dios nga gamhanan, ikaw iya nga tipigan, hindi kanya pagpabayan. Itugyan sa iya ang tanan abyan. Itugyan sa iya ang tanan abyan. Thank you. Salamat gid sa inyo.
Salamat gid on behalf sa Kabankalan Disabled Person. Father, thank you sa time nga ginhatag niyo sa amon nga grupo. And then I, Ira, wala ko utang. Okay. <laughs> And then sa tanan nga staff, thank you gid in behalf sa amon diri. Okay, kabay pa gid nga aton nga ipangabuhi sa pagkadbalik ninyo kung may time nga ara kamo sa depression, sa stress or sa inyong uh, emotional nga kahimtangan. Hindi nyo pagkalimti si Anna May, si Michael, kag si Emilio. Okay, salamat gid and maayong aga sa tanan. Ay, dapat ko ba? Madali.
May aga. Ako P W D man ko. Ti tanan kita may disabilities man. Sino di sa inyo wala disabilities? Ah, kamo ya. Way kamo ya disabilities haw? Oh, may ara. Ti tanan-tanan kita may disabilities. Buot silingon tanan-tanan kita hindi perpekto. May ara gid kakulangan sa aton. Buot silingon hindi kita perfect, may ara gid na sang mga mga kakulangan sa aton. Hindi man sa pisikal, basi pwede kon sa emosyonal, sa espiritual, kag sa kun ano pa nga bagay. Sino yung mo gina-interpretar? Si Michael, ay, ara ka rin Michael. <laughs> Nang tiyan mo na ang kabuhi, no? May kabudlayan. Pero kabalo kita nga ang kabudlayan, din gani pakadto sa kaluwasan. Imagine na tanawa bala si Kristo nga nagapasan krus, nagaano siya, naga pangabudlay kag nagapasakripisyo. Pero kabalo kita nga din na pakadto, pakadto sa kaluwasan. Te sa inyong uh, tatlo, sa inyong uh, tatlo, nagapasalamat gid kami sa inyo on behalf sang sini nga mga nga mga kabataan. No, kay abi na nila, abi na nila wa ini sila ya disability. Pero may ara amo na nga ang aton nga mga kabudlayan man. Kag kinahanglanon naton na i- i-undergo agod nga maangkon naton ang kapupunan sang kabuhi. No? Buot silingon, tanan gali nga bagay hindi manginupang para sa pag-angkon sang kaluwasan. Ti sa inyo nga tatlo, wala wala gid kami sang tanda sa amon nga pagpasalamat, wala gid kami diri sang bulawan o kon milyones nga ihatag sa inyo. Tungod kay ini mga mga pobre nga mga kabataan nga nagatinguha man nga nga mag uh, maayo man ang pagpangabuhi kaangay sa inyo nga nangin inspirasyon nila, no? May ara lang kami nga gamay nga ihatag sa inyo nga simple lang gid ni nga token pero makahulugan. Dumdumon nyo gid ni perme sa inyo nga pagpangabuhi, no? Nga ang pagsakripisyo nagapadulong gid perme sa kaluwasan. Kag ang aton ehemplo amo ang aton Ginoong Hesukristo nga amo gina ang inyo ginhambal man kagina, no? Okay, tagay sila isa-isa. No, ara tatlo sila.
So sa liwat, sa inyo nga tatlo, palakpakan naton sila kag madamo gid nga salamat.
Okay, thank you, gid. Ah, sige. Mel, may imbal. Pare na Mel. Hambal ka. Ano? Pasalamat ka.
Salamat gid sa tanan-tanan, no.
Si Father John Tokadidkid.
Si kay Father John, thank you gid Father. Um, pasensya gid kay way ta kadayon makita ari ka gali sa gilid.
Dulom-dulom man siya.
<laughs> Dulong. <laughs> Kanami gid kay daw na-inspire gid ko sa mga kabataan nga nga bisan amo ning sitwasyon naga pigat kapigaduhon pero nagapaninguha man parehas man sa amon. Um, salamat gid sa Ginoo nga ginhatag yang tinion nga ini nga makapakig-upod gid ko sa inyo tanan. Um, kung makita na ita, bugnuhan nyo lang ko ah. Kay kung ako ya, kung maki, hindi tagi ka mo makita mo. Pero pasalamat ko gyapon nga nabatian ko man ang inyong mga tingog.
Hambal na kamo? Tara na, Mel, ha?